Si Robin Padilla, o Rodolfo Vera Quizon Padilla sa kanyang buong pangalan, ay isang kilalang aktor, producer, senador at endorser sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ipinanganak siya noong November 23, 1969, sa Daet, Camarines Norte, Philippines. Kilala siya sa kanyang mga pagganap sa mga action films at mga pelikula sa iba't ibang genre. Nagsimula si Robin Padilla bilang isang artista noong dekada 1980, at mabilis na naging tanyag dahil sa kanyang charisma at kakayahang umarte. Ilan sa kanyang mga kilalang pelikula ay kinabibilangan ng Bad Boy, 1990, Tunay na Ina, Tunay na Anak, 1991, at Mistah, 1994. Ang kanyang estilo ng pagganap, lalo na sa mga action films, ay nagbigay sa kanya ng titulong Bad Boy of Philippine Cinema. Nagkaroon din siya ng ilang kontrobersyal na yugto sa kanyang karera, tulad ng pagkakabilanggo dahil sa illegal possession of firearms. Subalit, sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy siyang maging aktibo sa industriya ng showbiz. Bukod sa kanyang pagganap sa pelikula, si Robin Padilla ay isang kilalang TV personality at host. Kilala rin siya sa kanyang paglahok sa mga social issues at charitable activities. Kasalukuyan siyang kasal kay Mariel Rodriguez, at mayroon silang mga anak. Mahalaga ang papel ni Robin Padilla sa pag-unlad at pagsulong ng industriya ng pelikulang Pilipino, at nananatili siyang isang prominenteng personalidad sa larangan ng sining at entertainment sa bansa. Noong 1994, si Robin Padilla ay nakulong dahil sa kasong illegal possession of firearms. Natagpuan siyang may dalang mga baril na hindi rehistrado habang siya ay nasa eroplano sa paliparan ng Manila. Ang pagkakaroon ng hindi rehistradong baril ay labag sa batas sa Pilipinas. Noong unang bahagi ng 1995, siya ay nahatulan ng Korte Suprema ng Pilipinas ng parusang pagkakakulong na umaabot ng 1 taon at 6 na buwan hanggang 2 taon at 4 na buwan. Siya ay hinatulan ng paglabag sa Presidential Decree No. 1866, isang batas na nagtatakda ng mga parusa para sa illegal possession of firearms and ammunition. Si Robin Padilla ay nakapaglabas ng bail habang hinihintay ang resulta ng apela sa kanyang kaso. Pagkatapos ng ilang taon, noong 1997, siya ay pinawalang sala ng Korte Suprema. Mula noon, nagpatuloy siya sa kanyang karera sa showbiz at naging aktibong miyembro ng industriya ng pelikulang Pilipino. Naging senador sa Pilipinas si Robin Padilla pagkatapos manalo sa eleksyon noong 2022. Dahil sa popularidad niya, siya ay nahalal bilang pangunahing senador na mayroong 27 million votes. Nag-umpisa siya bilang isang senador noong June 2022. Siya ang pinakaunang Muslim na senator sa Pilipinas. Kabilang sa unang mga panukalang batas na kanyang ihinain ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law para sa ating magsasaka, ang civil service eligibility para sa mga casual at contractual na nagtatrabaho sa gobyerno, at sa paggamit ng Filipino bilang opisyal na wika sa mga dokumento. Isinusulong din ni Padilla ang pagturo ng kasaysayan ng Pilipinas sa K-12, ang pagtiyak ng karapatan ng mga same-sex couples, at ang proteksyon sa pag-aasawa sa pamamagitan ng divorce bill para sa kasal na nasira dahil sa problemang hindi na malulunasan pa.
Sino-sino ang naging asawa ni Robin Padilla? Number 1, Mariel Rodriguez Padilla. Si Mariel ay asawa ni Robin Padilla. Kilala siya bilang isang television host at aktres. Sila ay ikinasal noong August 19, 2010. Mayroon silang anak na si Maria Isabela Padilla, na isinilang noong November 14, 2016. Number 2, Leah Orosa. Ang unang asawa ni Robin Padilla ay si Leah Orosa. Kasal sila noong 1994, ngunit nauwi ito sa annulment noong 2009. Sila ay nagkaroon ng tatlong anak na sina Queenie, Kylie, at Zinzin. Number 3, Liezl Sicangco. Ikalawang asawa ni Robin Padilla si Liezl Sicangco. Sila ay ikinasal noong 1996 at nagkaroon ng dalawang anak na sina Ali at Abdul. Namatay si Liezl noong 2018 dahil sa lung cancer. Si Robin Padilla ay mayroon ding iba pang mga kapatid at kamag-anak, subalit ang mga pangalan at detalye ay hindi laging pino-publicize o pino-private na mga tao. Mahalaga na tandaan na ang mga pribadong detalye ng personal na buhay ng mga individual, lalo na ang kanilang pamilya, ay dapat igalang at hindi masyadong alamin maliban na lang kung ito ay ipinaalam ng mga individual mismo. Sa muli, kung kulang pa ang impormasyong ating nakalap, ay pagpasensyahan nyo na po ang iyong munting lingkod. Sa muli, maraming salamat sa pag-subscribe sa aking mumunting channel.
Ben! Ano ginawa mo? Pinagsamantalahan mo!